Panalangin nyo lang na magkaroon tayo ng income dito sa Facebook. Kaya naman, manood kayo, mag-share, mag-like, mag-comment. Hindi yung ni-scroll nyo lang. Paano kikita niyan? Paano magkaroon ng pera yung bruha kong asawa na yan?
Grabe ka naman, bro, ha?
Ha? Mag-like kayo, mag-comment, mag-share nyo rin. Para man dumami views ko. <laughs>
Abutan na.
Hindi kasi binigyan na J M eh.
Kasi graduation ay!
Putulin ko yung pitutoy mo.
Wala po tutoy, oh. Ano nga Mami Michelle, oh?
<coughs> Ano? Naputol eh, may, may dumaan eh. Kaya mag-comment kayo. Ba? Mag-share. Para man dumami naman views ko. Ba? Nung pandemic pa ako nagaganito. Hanggang ngayon di pa ako kumikita. Hmm? Sige, sige. Pag kumita tayo, pag, pag kumita kami ni Missus, lahat ng mga, ah, uh, ito? Lahat ng mga uh, followers na talagang yung mga top, top fan, top fan tawag niyo. Bibigyan ko kayo ng uh, tig isang kilong bigas, N F A rice, worth twenty-seven per kilo. Ha? Tanda niyo yan. Tapos, pag medyo kumita-kita pa, samahan ko pa ng kalahating order na ulam. Diyan ko bibilin sa incinerator. Mura lang eh. Ha? Kaya mag-subscribe na kayo, mag-comment. Ha? Tagal-tagal na eh. Naasar na ako eh. Hmm? Nagka-gout na lang ako. Na, sumakit na yung pa lahat-lahat. Hindi pa rin kayo nag-comment. Hindi pa rin kayo naawa. Ano pa gusto niyong content gagawin ko? Ah. Hmm. Asar na ako ah.
Ano mo to? Ano, ano mo?
Ikaw, Lian, nasar ka na?
Uy, magsukat ako doon. Ano kaya anuhin ko eh?
Ayan guys. Oh.
Ay, nako.
Sige na. Magligpit na kami. At mamaya-maya, maglalaban na naman ako.